Isa sa pinakamasayang pangyayari ng buhay ko is yung uuwi ako sa probinsya na madatnan kong kumpleto pa yung pamilya ko. Masaya sila na salubungin ako kahit wala man lang akong pasalubong sa kanila or what, basta ang importante din naman sa kanila is madatnan din nila akong maayos at ganun din naman ako sa kanila. Pero sa pagkakataong ito, ang pag-uwi kong ito, paano kung ganito yung madatnan mo? Ito naman yung pinakamalungkot na uwi ko. Pinakamasakit. Kasi nawala yung kuya namin. Di man lang ako kami nakapag-usap na maayos. Bigla na lang kasing hindi na siya nagising simula sa pagkakatulog niya. Di man lang kami nakapag-usap. Di man lang kami nakapagkwentuhan kasi nga may kanya-kanyang buhay na kami, may kanya-kanyang pamilya na kami. Halos wala na kami pagkakataon makapag-usap pa dahil nga parehong busy na kami. Pero ang dami kong na-realize, ang dami kong pagkukulang din bilang kapatid. Kasi nung mga araw na buhay pa siya, minsan nga siyang nagpunta dito sa Maynila, gustong gusto ako makita. Di ko magawa dahil din sa trabaho. Daming mga what if, daming mga tanong sa isip ko, what if nag-absent na lang ako sa trabaho ko para makita ko yung kuya ko? Kasi isang bisis lang siya o minsan lang siyang makapunta dito sa Maynila kung may biyahe siya. Noong mga panahon na yun, sobra, sobra <laughs> akong nagsisi. Kasi hindi ko man lang nagawa. Hindi ko man lang nakausap. Sobrang sakit. Pinipilit kong uh, hindi buksan tong video na ito, pero ngayon isang taon na simula nung nawala siya. Sinubukan kong buksan yung video na ito at sinubukan kong i-edit para sa alaala. Hanggang ngayon kasi sobrang sakit para sa akin. Noong mga panahon kasi na nawala siya, nandun pa ako. At nakikita ko siya, hindi ko, hindi ko magawang umiyak ng todo-todo. Pero araw-araw sa tuwing binubuksan ko, pinapanood ko tong video, bumabalik yung sakit. Kasi nung araw na yun nanilibing siya, sabi ko walang iiyak, walang iiyak. Kasi ayaw kong maging malungkot din yung mga pamilya namin. Pero ganun pa man, ito, habang ini-edit ko ito, bumubuhos talaga luha ko. Hindi ko kayang mag... Kunwari. Pero alam niyo kung ano yung mas lalong nagpapakirot sa puso ko tuwing pinapanood ko yung mga video na ito. Isang ito. Yung nakita ko si Papa, unang araw na nalilibing yung kuya namin. <laughs> Lagi siyang nakatingin sa, sa, sa larawan ng kuya namin, pinapunasan niya.
Sobrang sakit, sobra-sobrang kirot yung nararamdaman ko pero hindi ko pinapahalata kasi ayaw ko na mas lalo silang mahihirapan. Ayaw kong magpakita na mahina ako kasi alam ko mas lalo din silang manghihina. Pero sa totoo lang, ito, ito talaga yung video na ito na mas lalong nagpapakirot ng puso ko na kaya hang, ang tagal na panahon bago ko ginawa tong video na ito. So ngayon, okay na sila, medyo okay na rin ako. At kahit papaano, iiyak-iyak pa rin, pero kaya naman namin na ito lang.
Kumakain ka? Hmm? Very good.